Hello guys! This is Mami Shaw from Relationship Goals Vlog and welcome to this episode. In today's episode, isi-share ko po sa inyo yung aming C R B A journey. As I promised, as soon as we receive the C R B A certificate, I'm gonna update you guys. So, without further ado, let's get started. So, ito na nga, this morning, uh, around eleven thirty, dumating yung Air twenty-one, which is they are very accommodating and sobra ako nagpapasalamat sa kanila kasi ang sabi nila sa akin noon, uh, I need to pick up the C R B A certificate doon sa kanilang branch sa Meycauayan, which is like an hour and a half from our place para i-pick up siya. And nagulat ako, dinala nila dito sa bahay. Sabi sa akin ng courier, meron daw kasi silang hinatid dito sa amin, kaya idinala na din nila to. At tinatawagan daw nila ako, pero hindi nila ako na-contact. But eventually, nahanapan din yung bahay namin. So anyway, as I promised to you last time, doon sa last nating video, na isi-share ko sa inyo yung timeline ng aming C R B A certificate is, ito na, this is the time I'm gonna share with you guys. So, yung aming C R B A certificate, according doon sa consulate nung nag-inquire ako, sabi nila, na-approve yung aming C R B A certificate September twelve. And now is like, uh, September, October? October nine, ng ten thirty A M ko siya na-receive. So, it took us like twenty-seven days yung pagpa-process. And, uh, yung process pala is, yung pagpaproseso pala nila ng C R B A is, hindi nila dito i-print. Kaya medyo matagal siya. So, nag-apply kami July nineteen. Yan yung interview ng aming child. And then, yung passport, as soon as we applied for the passport, they processed it in, um, U S Embassy Manila. But the C R B A certificate, nung natapos na kami ng interview ni baby, or interview ko, uh, hindi pa pala, na-approve na kami sa interview ni baby, na-approve na yung C R B A ni baby dito sa Manila. But then siguro yung pagpaprocess pa ng mga papers and everything, uh, in-approve lang nila from July nineteen, in-approve lang nila September twelve. So, dun lang na-approve yung C R B A ni baby. And then, they sent the certification to the U S. And then, yung U S Embassy sa U S, sa U S, sila yung nag-print. Bali, doon nang galing yung C R B A ni baby. And then, they send it to me via Air twenty-one. Kaya, it took like, like twenty-seven days. So, twenty-seven days, guys, upon approval of the C R B A certificate, marireceive nyo yung inyong C R B A certificate. But I don't know for some places na mas malapit sa Manila. But in our case, it's twenty-seven days. Nandito kami sa may North Luzon, Isabela. So, ayun yung aming, uh, timeline sa C R B A certificate. Though, mas mabilis yung passport kasi na-receive namin yung passport like a month after nung interview. Hindi lang, hindi yata, parang three weeks lang. Hindi siya inabot ng one month. Kasi nag-stay din yung C R B A certificate, ay yung, nag-stay din yung passport ng baby ko doon sa may Air twenty-one, sa may, uh, air, uh, sa may, sa kanilang office. Kasi sabi ko noon, pag dumating yung C R B A, sa ako na ipipick up. Kaya nagtagal pa siya doon. Pero, binigay din nila dito, parang deliver. So, this is how it looks like. I'm gonna show you guys how it looks like the C R B A certificate. So, ayan siya. This is, ganyan yung, ano niya. Ayan. Paano ba? Ayan. Takpan na lang natin yung pangalan ng aking anak. So, certificate o certificate consular report birth abroad. This is to certify that. So, ayan. Napaka ano niya, guys. Napaka fancy. Para siyang yung, ano natin, yung, yung paper niya is para siyang one thousand bill. Sobrang ganda. Kaya, now, totally, finally, our baby, which is natutulog siya, already a full-blooded <laughs> U S citizen. U S citizen na siya. She can travel abroad already. Pero kami, we're still waiting for our visa. So, hanggang dyan lamang po yung ating video for tonight. Uh, shinare lang namin kung anong itsura ng aming ng C R B A certificate at kung yung timeline kung ilang days nga ba siya. So, napaka ano niya, napakaganda yung kanilang envelope. Nilagay nila sa envelope na ganito. Tapos meron pa siyang folder. Kaya naman hindi siya talaga nalukot-lukot. Sobrang neat ng U S talaga. Oh. Yan. Tapos, may mga papers din silang ibinigay sa akin for the instruction if, uh, how to apply the S S, uh, parang security number ng ating child. And ibinalik din pala nila yung aming two by two I D picture. Lahat ng two by two na kinuha, uh, ibinalik din lahat. So, wala silang, pati yung N S O, baby, yung P S A, yung aking two by two, Yung two by two ni Hubby at saka yung two by two ni Paige. So, ayan. So, we are ready. We are <laughs> ready to go, especially yung aming child. And hanggang dito na lamang po yung aking video for tonight. And I hope na nakapag-share ako ng valuable information sa inyong lahat. So, yung mga nagbabalak na mag-apply po ng inyong C R B A para sa inyong child, meron po akong video kung paano nyo a-apply, kung paano kayo mag-apply online. At meron din akong video ng step-by-step kung ano-ano yung mga requirements na isi-send ninyo doon sa may U S Embassy. And by the way, meron pala tayong dalawang offices ng U S Embassy dito sa may Philippines, in the Philippines. Meron sa U S Embassy Manila at meron din silang U S Embassy sa may, or consular, consular office doon sa may Cebu. So, kung ikaw ay taga Cebu, pwede ka doon sa Cebu. Kung ikaw ay taga Manila, North Luzon, kagaya ko, pwede kayo sa Manila. So, hanggang dito na lamang yung aking video. And as I've said earlier, if you get some valuable information on my video, please like and share para naman mas marami pa tayong matulungan doon sa mga naghahanap ng mga videos na kagaya ng mga video na ginagawa ko. And I would like to get this opportunity para magpasalamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsusuporta sa aming YouTube channel and becoming a part of our YouTube family. I hope hindi po kayo magsawa sa aking pagmumukha at sa pagmumukha ng aking anak na si Paige. Natutulog na kasi siya, kaya medyo maingay ako. Pagod siya, kaya nakalight yung aking ilaw at saka medyo malakas yung boses ko. So, hanggang dito na lamang po guys, and maraming maraming salamat po sa inyong lahat, and I hope lahat kayo nakapag-decide na na-applyan ang C R B A ng inyong mga anak dahil mas maganda kapag nakapag-apply kayo ng C R B A niya bago nyo siya dalhin sa U S. And mahirap siyang dalhin pag hindi siya nakapag-C R B A. God bless!